Saan kayo, madam?
Island, kuya.
Ay! Nakaw! Excuse.
Kuya, swerte.
Pampaswerte nga. What's up, mga Ka Noypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Lunes, lalabas na naman kami ni Mia para mamasada, mga Ka Noypi. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya nang makalabas na kami. Maganda naman yung araw, mga Ka Noypi. Maganda yung sikat ng araw. Ayan, kita nyo naman. At hopefully na ngayong araw makarami na naman tayo. Katulad kahapon, kahit half day lang kami na lumabas ni Mia, naka 400 ata kami, mga Ka Noypi, 400 plus na kinita. So ayos, mga Ka Noypi. Hopefully ngayong araw, araw ng Lunes, makarami na naman tayo, no? In God's will, mga Ka Noypi. At maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you so much. Malaking tulong yon, mga Ka Noypi. Thank you, thank you. At abang-abang lang sa pagsha-shoutout natin sa mga susunod na araw, susunod na mga vlogs. Hindi pa ako nakapag-reply ng comment nyo. Itatry ko mamaya na makapag-reply, mga Ka Noypi. No? Okay? Ayan, labas na tayo, mga Ka Noypi. Tan, ading. Alan to pa dyan eh. Tan. You see yo. Yan, tay. Ay, Binalonan.
Para binalo na.
Hindi ko SM nagadot ta para binalo na.
SM.
Uwing.
Adaw.
Ito ti para po sa Rubio ta.
Oh, tabuhan ka tan. Ta, di ka tumali. Wow. Pwede ako na dati ka par. Na.
Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Ay, buhay na mano na tayo, 20 pesos. Balik tayo ng baryo. Ayan mga Ka Noypi, tayo na yung magkakarga. So antay na lang tayo ng pasahero natin. Nakapagkarga na yung isa na nadatnan ko dito eh. <laughs> Right. Ayan mga Ka Noypi, may pasahero na tayo. Tara madam. Saan kaya ding?
Sa St. Andrew.
Tara. Yan lang naman sila.
Doon ka na sa loob. Ay, wala kang barya. Kano pamasahe niyo dito? Ay, ay, ay. Dito na ate. Traffic. Thank you. Ayan mga Ka Noypi. Naibaba na natin yung tatlong pasahero natin at kumita tayo doon ng 100 pesos. Yung dalawa sa St. Andrew, 50 yung pamasahe nila. Tapos dito sa ICE, 50 rin mga Ka Noypi. Ayan, hanap na naman tayo ng panibago. Thank you.
Ayan mga Ka Noypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Kumita tayo ng 70 pesos sa dalawang pasahero natin mga Ka Noypi. Yung size M, 20 pesos. Dito sa UCU, 50 pesos. Saan kayo, madam?
Island kuya.
Ay! Nakaw! Excuse.
Kuya, swerte.
Pampaswerte nga. Kaya natin. Ay. Thank you. Ayan mga Ka Noypi, binigyan naman tayo ng 70 pesos. Thank you, thank you. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga Ka Noypi, tapos na akong nagpakain sa aking mga alagang manok. Nagpalit ng inumin. Hinarvest ko na rin yung itlog nila ngayong araw. Kukunti lang yung nakuha natin pero nakapagbuo na tayo ng ano. Nadagdagan natin yung na-stock nating itlog dyan na naipon. Ito, dalawang tray na large to XL na size mga Ka Noypi. At ito, jumbo size na isang tray. Bale yung jumbo size, di-deliver natin sa Uratex mga Ka Noypi, yung guard doon na isa. Tapos ito, yung dalawang tray dito sa may bagoongan mga Ka Noypi. At may apat na tray pa na iipunin ko dahil may nag-order sa atin dito sa may Purok 4 mga Ka Noypi. Yung nag-order na sa Hawaii. Ayan, ibibigay daw niya sa mga kapatid niya rin. So, iipunan natin mga Ka Noypi. No? At sayang din yon mga Ka Noypi. So, ito, i-deliver na natin. Baka i-deliver pa ng iba. <laughs> Tara, tara. Ayan, punta na tayo kay Mia mga Ka Noypi para ma-deliver na to. Ayan, dito natin di-deliver yung dalawang tray eh. Tao po. Thank you.
Thank you.
Ayan, na-deliver na natin mga Ka Noypi. Dito naman tayo sa Uratex. Sir, kay Boss J. Kay Sir J. J.
Sir J?
Oh. Pera niya yan, sukli. Thank you.
Ano yan?
Kay J.
Ay?
J.
Jay na naman. Lakso sa itlog ah.
Oh.
Dalawa lang sila yan.
Ah, dalawa lang.
Oo.
Baka Grab food, 300 isang buwan.
Grab.
<laughs>
Yan, pwede na. Ilalagay lang. Pwede na oh.
Okay. Ayan mga Ka Noypi. Na-deliver ko na yung tatlong tray na itlog. So hanap na tayo ng pasahero natin. <laughs> Ayan, may pasahero tayo.
Sa 168 po.
Ayan mga Ka Noypi. Naibaba na natin at kumita tayo ng 25 pesos. Alright. Pila tayo dyan sa paradahan. Oh. Ayan yung kasabayan natin, oh.
Hmm?
Hindi kakagat yan.
Hindi ko. Ayan.
Oh, ano, may itlog na siya, oh. Gumanda na siya, ano. Ayan, ang ganda na, oh. Talagang kuwan pa lang, baguhan pa lang, no.
Baguhan pa. Ano pa lang, mga isang linggo pa lang nangingitlog.
Ayos. Ganda na mga Ka Noypi, oh. Di parang 16 weeks na ito. 17. 16, no. Wala nang pagkain.
Hindi namin pinupunta.
Ah, hindi niya pinupuntahan.
Wala pagkain din.
Ito. Yun na yung mga kasabayan nila, no. Parehas kami ganyan na kalalaki din.
Ito yung ano, kinuha niya dati.
Oh. Ganyan din yung kwan. Kasabayan niya na malalaki na rin.
Ito yung dati. Nangingitlog pa naman sila.
Oh. Ayos na. Ayan mga Ka Noypi. Tapos na tayong pumunta dyan kay Boss Marlon. Nakita rin natin yung ano, yung mga manok niya. Malalaki na rin mga Ka Noypi. Ayan mga Ka Noypi. Bili tayo dito ng ano, feeds. Layer.
Layer, boss. Chicken layer. Ayan mga Ka Noypi, nandyan na. Tapos bumili ako ng ano, pang disinfect, Major D. At yung para sa malaria mga Ka Noypi, Solpa. Ayan. Tara na. Hatid na natin sa bahay yan. Baka kasi umulan na naman mga Ka Noypi. Madilim na naman. Ayan mga Ka Noypi. Kunin natin yung ano, yung feeds. Tara mga Ka Noypi, iuwi na natin to. Diretso garahe. Kyle. Thank you. Thank you. Ayan mga Ka Noypi, uwi na tayo. Alas 6 na ng gabi. Pagarahe pa lang tayo mga Ka Noypi. Nakabili naman na ako ng ano, ng ulam na pang almusal.